Kung tutuusin, yung iba sa kanila, hindi na kailangan umattend dahil komportable naman yung kanilang buhay. No? Pero bakit? Kasi pinapatunayan ito na sa korupsyon, walang mayaman o mahirap.
Nandito pa rin tayo. Iniitim ko lang ang mga ubang ko. Pero naghihirap pa rin ang Pinoy. At mas masahol pa ang garapalang nangyayari sa araw-araw na panonood natin sa telebisyon.
Tessie Tomas po yan, Tessie Tomas.
Gusto natin na maging masigla, malakas ang ating bayan, hindi lang sa ating mga sarili, pero sa susunod pagsaling lahi.
Jody Santa Maria. Mga artista yan
Hindi naman ito para sa atin.
sa rally.
Ano papamana natin sa kanila? Utang? Taxpayer din po ako.
Angel Aquino, model yan, artista.
Meron akong dalawang anak na tinataguyod, may pamilya akong tinataguyod.
Ang title niyan, Alab sa Lansangan.
Masakit para sa akin na sa kanila napupunta ang pera natin. Nandito ako ngayon bilang artista at manggagawa.
Iza Calzado.
Nandito ako ngayon bilang babae.
Actress.
Nandito ako ngayon bilang isang nanay. Pilipino.
Ipauwi na ng lahat ng mga Pilipino ninakawan.
Vice Ganda. <laughs>
Putang ina nyo!
Ayan.
Putang ina nyo!
<laughs> Pumira na.
Panahon ng mga mababait at ng mga resilient.
<laughs>
Kaya, hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos, kung gusto mong magkaroon ng magandang legasiya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw. Sinasweldohan ka namin at inaasahan namin na tutuparin mo ang inuutos namin mga employer mo.
So, narinig niyo po si Vice Ganda. May katotohanan yung kay Vice Ganda eh. May katotohanan yan. Lahat ng nasa gobyerno ha, mula sa presidente hanggang barangay level. Alal ka man or appointees ka. Ang sweldo mo galing talaga sa buwis yan ng taong bayan. Ang buwis naman eh, ganito. Pag employer, empleyado ka, yung sweldo mo may buwis yun. Pag kumain ka sa mga food chain, meron din tax yan. Kaya maraming tax pwede pagkunan ng gobyerno. Ano po, marami. Kaya yung sigaw ni Vice Ganda kay Pangulong Marcos, kami ang employer mo, sabi niya ni Vice. Kaya sundin mo ang utos namin. O, anong utos nila? Nagsalita yung mga artista. Ikulong.
Ikulong. Sinong ikukulong? Eh, di natural. Alam naman natin kung sino yun eh. Lahat ng involved sa korupsyon sa flooding. Yung problema, narinig nyo ba si Senator Kiko Pangilinan nung minsan sa Senado? Pinarunggitan niya si Jinggoy. Yung tungkol sa Napoles. Napoles, naalala niyo pa si Napoles? Yung naliligo sa gatas. Ano po? Siya na lang po natira nakakulong. Lahat ng nakinabang sa kanyang peking pamemera, nakalaya. Kaya senador pa. Oh.
Mga honorable.
Kaya, <laughs> ayan, honorable pa daw po. O, tawag sa kanila, honorable eh.
Yung pala, honorable.
Doon galit si Ruther Batuigas. Naalala niyo si Ruther?
Oh.
Tinatawag pa sila mga honorable, hindi naman ka-honor-honor kanya eh. Ganon si Ruther eh. <laughs>
Honorable.
Ayan, ang nangyayari ngayon sa ating bansa. Kaya nga, ang sabi nga ni Kiko, ni Senator Kiko, eh baka mangyari lang yan, kagaya ng dati, na nakulong pero nakalaya rin.
Honorable.
Parang ganun eh. Kasi depende sa uupo sa Malacanang. Kung yun nakaupo sa Malacanang, kadikit mo, o nangyari kay Duterte, o nakalaya si Bong, nakalaya si Jinggoy, nakalaya si Gloria, dating Pangulo. Pero yan, nakulong ang mga yan. Ano po? Kayo, nang hindi nakulong sa Napoles, si Enrile kasi matanda na raw. For humanitarian reason, sabi ni Bato. Si Bato ang chief of police doon sa panahon ni Duterte.
Eh, pag nagnanakaw, sinasabi bang matanda yan?
Ngayon, ang isa pang hindi niya inaresto, si Imelda, na inatulan siya ng Sandiganbayan, 3 counts na magnanakaw. Hindi niya inaresto kasi nga for humanitarian reason. Siyempre, utos ni Duterte yun. No? Kung hindi naman yung utos yun, bakit hindi pwede sundin, hindi susundin ni Bato ang utos ng korte. Eh, sino ba naman si Bato? Eh, total lang yan, taga-taon lang ni Duterte yan eh. Eh, walang nangyari. So, ibig sabihin, yung na-involve sa Napoles, yan. Hanggang ngayon, meron pa rin, ewan ko bakit nangyari yung gano'n, ano, meron mga ibang Napoles na hindi nakulong.
O naalala nyo pa po sila ano? Si Recto? Yan.
Villanueva.
Si Villanueva. Sino pa? Si Gringo Honasan. Mga binanggit sa Napoles eh. Hindi nga lang sila, ewan ko kung ano nangyari, bakit hindi sila na Jinggoy. <laughs> Kaya yan, nangyayari, ang politika sa Pilipinas, iba po, kung sino po yung nakaupo, sigurado yung kanyang kaalyado nakakulong, lalaya yon. Ganun lang ang politika sa Pilipinas. Kahit na may kaso sila. Yan po ang ating bansa, ang bansang Pilipinas. Naturingan pa ng mga ano, maka religious country. Sa Asia o ASEAN, tinatawag nilang Kristiyanong bansa. Kaya kung Kristiyanong bansa ito, di sana maka-Diyos na batas ang ipatutupad. Ang batas ng Diyos ang may kasalanan ay dapat managot. Ganun po ang Diyos. Kaya nga ang tawag sa Diyos, righteous God. Ang may kasalanan, may kasalanan. Ang walang kasalanan, walang kasalanan. Ganun po ang Diyos, ano? Kanya lang itong mga ano na ito, mga taong ito. O naalala nyo si Sara Lustay, Piattos, 125 million in 11 days. Ala nangyari. Yung impeachment, ang pumatay ng impeachment si Rodante da Marcoleta ng isang Iglesia ni Cristo, o miyembro ng Iglesia ni Cristo, natayo o tatag ni Yuma Felix Manalo Isagon. Isagon po ang totoong apelyido ni Felix Manalo, hindi po talaga Manalo. Yung Manalo sa nanay niya. Anong kinakampiyan ng Iglesia ni Cristo? Magnanakaw. Di ba kampi-kampi sila sa mga Dutertes? Oh, naalala nyo ba yung ibinulgar ni Garma? Yung tagahawak na pera? Yung Iglesia ni Cristo?
Si Romina Gan.
Oh, yung binulgar ni Garma ng PCSO. Naalala nyo ba yon? Yung lalaki? Yung tagahawak ng pera? Inamin naman ni Duterte yun eh. Na kasi daw po, yung Iglesia ni Cristo talaga mahigpit sa pagkakaperahan. Pero ang tanong, anong binabayaran niya? Mga Pagpatay. Pag isang pulis, papatay kami, bayad. Kailangan patayin mo. Pag hindi naman success, i-refund yung gastos nyo. Sinong nagbulgar dyan? Si Garma. Na sinasabi, naging chiching. Sinasabi. Sinasabi. Pero yun ako, sa aking sariling analisa, mukhang may katotohanan yun. Isipin mo, bakit meron pa siya sa punta pa sa pagiging pulis, bakit nag-resign siya? Eh, yun pala, lalagyan siya ng magandang posisyon ng PCSO na general manager. Kaya, sabi nga ni Senate President ni Eat Bulaga, Tito Sotto, nagsimula ang nakawan na yan, korupsyon na yan kay Duterte. Eh napapanood naman sa television, inamin naman ni Duterte na yung public works na highway na yan, korap na nun pa. Pero bakit wala siyang pinakulong? Oh, naalala niyo yung mag-asawang Discaya nang iniimbestigahan? Lumutang. Kaya nabulaga si Bato doon eh. Sabi niya kay Discaya yung babae, ulitin mo nga para masigurado. Sinabi niya 2016. Eh nakita naman po yan sa graph ng Kongreso. Ayun, lumobo po ang kanilang kayamanan. Kaya naging number 1 contractor siya ng Duterte administration. Naging kasosyo niya yung tatay ni Bong Go. Yung contractor. Yan. Lahat ng mga, alam nyo, ewan ko sa politika, bakit ganon? Mga politiko, mga abogado naman ha. Eto lang, nung isang araw lang, si Marcoleta nagdala ng puppet eh. Si Rodante Marcoleta nagdala ng puppet sa Senado. Sa Senado pala, sabi ni Senador Ping Lacson, bago ka maging testigos, ipapahalam muna sa kanila. Hindi eh. Nakausap niya ngayon yung puppet, kinabukasan, pinresinta na niya. Yung dating sarento ng Marin, nagkwento nagdadala ng mali-malitang pera doon sa bahay ng mga Romualdez. Ay ko. Oh. Yung script ni Marcoleta. <laughs> Alam niyo, ang katabi niya si Alcantara. Si Alcantara natatawa eh. Pinapanood ko eh. <laughs> Tumayo pa yung puppet ni Marcoleta. Nilapitan ni Marcoleta. <laughs> Alam niyo, sa isang pagkakataon, napasaya naman niya yung mga senador. <laughs> At saka mga audience sa loob ng Senado. Nung nagdala siya ng puppet. <laughs> Okay naman yun. Kaya sabi ng mga pumupuna, hindi kasi tinuruan ni Direk eh. <laughs> Sino ba director? Eh di si Marcoleta. <laughs> Natawa rin ako nung kaya nire-replay-replay ko sa pinapanood ko yun eh. Si Alcantara Taba. Natatawa siya eh. Napapansin ko. Oh, natatawa rin siya.
Kaya pa.
Sa retong marin na <laughs> retirado, retirado ba yun o discharge sa pagkaserbisyo? Ewan ko. Kaya tandaan nyo ano, only in the Philippines po yung ganyan. Walang kagaya sa ibang bansa yan. Walang kagaya. <laughs> Naturingan mga abogado, tumatakbo sa iba't ibang posisyon, tumatanggap sila ng campaign fund. Kanino galing yung campaign fund? Sa mga kontraktor. Sa DPWH o si Chiz Escudero, tumanggap. Si Joel Villanueva, tumanggap. Oh, isipin niyo mga kontraktor nagbibigay sa kanila, tinatanggap naman nila. Oh, pero bawal pala sa batas yun. Ito mga problema. Dapat ang umakto doon ng COMELEC eh. Eh, problema eh, sa panginutil yun eh. Yung COMELEC Commissioner na si Garcia. Sa panginutil yun. Alam na palang illegal yan. Ba't hindi niya... Wala tayong magawa. Ganyan talaga sa Pilipinas eh. Alam niyo, pag politiko ka, may pera ka, ay, makapangyarihan ka. Walang hanggan ang kapangyarihan mo, unlimited. Oh. <laughs> Pero yung mga ibang, hey, ewan ko ano, na sana tulungan ng Diyos ang bansa natin. Kaya nga sabi ni Vice Ganda, napamura na si Vice Ganda, talagang malupit ang pagmumura niya. Anong sabi niya kay Bongbong? Kami ang employer mo, dapat kami ang sundin mo. Ano ang gusto ng employer? Ikulong. Eh hanggang ngayon, wala pa nakukulong. Sabi nga, sana in due time, makulong talaga lahat. Ano po, ng mga lahat ng involved sa corruption. Kasi po, kawawa po yung taong bayan. Sabi nga ni Senator Ping, naglilimas sila ng baha, samantala kayo nagsusugal kayo sa kasino.
Lumalayo.
Sana kung barya lang ang dinadala doon, hindi, milyon po eh. Pinag-uusapan milyon eh. Hindi man thousand eh, milyon eh. Kung magpapalit sila ng chip, millions, millions. Wala pong, walang thousands lang, milyon po. Yung BGC Boys na 5 sa District 1 ng Baliwag, ay ng Bulacan. Yan. Kaya, ay nagkasanga-sanga na po. Kaya iniisip ko, meron pa kayang mangyayari sa ganito? Kasi kung saan na po, habang tumatagal ang investigasyon po sa Senado ng Blue Ribbon Committee, nagkakasanga-sanga na. Kaya sabi ko, meron kaya makukulong sa mga ito? Ako mismo nagtatanong ako eh. May 3 taon na lang si Bongbong eh. May 3 taon na lang. O, ngayon, ito ngayon ng mga malulupit. Yung pamilya Discaya, humingi siya ng maging star witness. Eh, wala pa naman sila sinosoli.
State witness.
O state witness. Yung star pala sa mga artista yon. <laughs> Sorry. Wala pa sinosoli. Buti pa yung mga public nagsoli na eh. Nakita niyo yung mga kotse, tsaka malalaking sasakyan, yung mga milyones ang halaga. Si Bryce, nagsoli na eh. Oh, kita niyo? Pero yung Discaya na, sabi nga ni Ping lang, ba't mo pinoprotektahan ng Discaya? Talagang diretso.
Ba't mo pinaprotektahan?
Sabi ni Marcoleta, buti sinabi mo yan, hindi ko sila pinoprotektahan, sabi niya. Pero kung titignan mo yung ano,
Galaw niya.
yung galaw ng ano, buti na lang natanggal si Ron eh sa Blue Ribbon Committee. Bagay nga sa kanila. Habang <laughs> nasa kabilang kwarto sila, nag-iirig sila ng Blue Ribbon Committee. Dito pala sa kabilang kwarto, bumoboto na pala sila Senate President. <laughs> Atawa ko, si Binoy, takbo kagad siya si Escudero, sabi niya, "Oh boss, hindi ka na, pinalitan ka na ni Tito Sotto," sabi niya, ni Bulaga. <laughs> Nabulaga sila. Kaya sabi ni Imee Marcos, hindi namin alam, meron pala nangyayari sa kabilang kwarto. <laughs> Kaya naisa sila. Eh, kaya pagdating nila doon sa session hall, wala na.
Eh, pinanumpa na nila si Eat Bulaga. <laughs> Si Tito Sen. O siyempre, kung sino yung presidente ng Senate, siya maglalagay ng posisyon. Doon natanggal si Marcoleta. Oh.
Ito pala si Sotto may kasalanan eh. Ba't niya nilagay ang kubeta na yan?
<laughs> Buti na lang.
Walang yung kubeta na yan.
Naisa sila. Tapos the other day, may lumulutang si Caldero naman ang ilalagay nila. Oh, kilala niyo ba si Caldero? <laughs> So, <laughs> yung taga-Taguig.
Si Boy 10K.
Ay, Taguig ba yun? Oh.
Yung lagi nagbabasa ng Bible verse.
Oh. Si Teke, si Alan Cayetano. Aba, nag-ambisyon pala maging presidente ng Senado yon. Oh, wala na. Eh, wala na. At abol siya sa Tambol Mayor. Oh.
Bumalik sa buhay.
Kaya buti na lang, ano, naisa sila ni Bulaga. Nabulaga sila. <laughs> Nag-hearing ang Blue Committee. Blue Ribbon Committee sa pangunguna ni Marcoleta. Nag-elect na pala sila Senate President sa kabila. Kaya nangyari, nakadali sila Tito Sen. <laughs> Kaya, Eat Bulaga. <laughs> Nabulaga talaga sila. Kaya pinanumpa na ni Chiz si, ano, wala siya magawa eh. Sa boto eh.
Ayaw na sa kanya.
Oh. Ilan na nakuha ni Tito Sen? 13 yata o 15? Ah, 15. Kasi natira siyam na lang yung ano. Kaya nagkapalit kayo ng posisyon. Naging majority sila ngayon, si Tito Sen, ang dating majority, naging minority ngayon. Yung siyam, nalipors ni Diggs at saka ni Sars. <laughs> Lustay. Sige, hanggang dito na lang. Ano, pinagtagpi-tagpi ko lang po mga pangyayari, ano? Pinagtagpi-tagpi ko lang yung mga nangyayari sa napapanood ko sa YouTube, sa balita. Kasi po, isa na po akong retirado, senior citizen. Wala na akong ginawa kundi manood na lang ng balita eh. Paminsan po, nakakapag-enjoy pa paminsan-minsan, kagaya ni Marcoleta, pinasaya na naman ang mga taong bayan. <laughs> Okay ka, direct.
Si Boy Kubeta.
Okay ka, direct. Sige, hanggang dito na lamang po ang ating ano. Munting video, ano.
Gamit niya kubeta.
Sana po meron kayo natutunan. Lahat ng sinabi ko, napapanood ko lang po. Ito, nanonood nga ako ngayon. Kanya lang walang sound. Tungkol sa rally, ito si Jessica Soho naman. Sige po. Thank you for watching. Like and share. And share. God bless us all. Bye-bye.